Sino po ang pinakapangit na pari? Ano ang itsura ng pinakapangit na pari? Ano ang mukha ng pinakapangit na pari? Ano po? Recitation? Ano po? Wala daw pangit na pari. Really? Totoo po yan. Walang pangit na pari. Pero may nagpapapangit sa pari. Ang mukha ng pangit na pari ay kapag ang pari ay nagmukhang pera. Lahat ng pari mukhang pera ay pangit na pari. Father Eric, magkakapera ka sapagkat malaking magbigay ang mga balo. Pari is not equal to pera. Huwag mong pagbabaliktarin yung mga vowels. Pari, pera. Magkakapera ka bilang pari, pero hindi sa iyo yun. Dadaan lang sa iyong mga palad ang mga pera niyo. Siguro po, sa inyong mga hindi naka-attend ng ordinasyon kahapon, nilalangisan po ang kamay ng bawat pari. At pagkatapos, bakit ito nilalangisan? Sapagkat ang mga kamay ng pari na taong-tao ang siyang gagamitin ng Diyos na kasangkapan upang basbasan kayo sa kanyang panalangin, pagtawag sa Espiritu Santo gamit ang kanyang mga kamay. Yung tinapay at alak, magiging katawan at dugo ni Kristo. Ang kanyang kamay ay ipinatong sa atin, magpapatawad ng kasalanan. Napakabisa ng kamay ng pari. Pero sa konteksto ng ating pagbasa, bakit nilalangisan ang kamay ng pari? Upang ang mga dadaan pera sa kanya ay mabilis ding Kumalat at ipangalat sa iba.
Mawala.
Hindi natin, Father Eric, maililihim na maraming envelope kahapon at ngayon. Nawa, magkabisa talaga ng langis ang iyong mga kamay. Tandaan po ninyo, wala pong presyo ang inyong pagkapari. Magmisa po kayo kahit walang stipend. Mag-bless po kayo kahit walang iaabot. Magbinyag po kayo kahit walang ibibigay, sapagkat ang inyong worth ay hindi sa ibibigay, kundi sa naipagkaloob na ng Diyos sa inyo.
Father, magbahagi ka kahit walang kapalit. Tandaan mo, yung pari, hindi namemera, hindi mukhang pera. Bukas loob, hindi bukas bulsa. Gamitin mo yung bawat salapi, bawat tusing, bawat barya ng maayos at tapat. Kung minsan, bilang mga pari, may allergy tayo sa tunog ng barya. Sasabihin natin, "Barya na naman, piso na naman, hirap na hirap na yung kolekta team, magbilang-bilang." Pero, alalahanin mo na kung ito ay galing sa mga mahihirap, higit sa barya ang halaga nito. Huwag kang magnanakaw sa simbahan, lalo at alam mong galing ito sa kagandahan loob ng mga dukha. Huwag kang matakot na mawalan ng pera ang iyong bulsa. Ang katakutan mo ay ang mawalan ng laman ang iyong puso at ang iyong kaluluwa.